Aba, may naman kinabili kasi sa nahingi, ano.
Aba, ay,
Kaya yan ay pinasobrahan ko naman. Yung ang iba'y nahingi ay, oh, yung pa kaya nabili, hindi mo pasobrahan, ano.
ay, boy, para ka naman hindi nagpapagod yan.
Yun ay ganun lang. <laughs> Siya nga. Yan ang tunay, ano.
Talaga.
Pinagpagoda naman magtanim, ay, ano.
Magtanim, abay mamuti.
<laughs> Siya nga.
Talaga. Saka na lang ang kakain.
Bala yan po, bigla ang may nag-order po sa atin ng ano, ng pipino at saka okra. Oh, yan. Dito lang po naman sa kapitbahay. Yan, atin pong ihaharvest po ngayon, tapos ating ihahatid po. Ayun. Si Kuya Pagupo ang umorder. Aba, ay di. Atin hong bibintahan. Ayun, oh. Pipino at okra.
Sa pipino po naman tayo. Pipino. Tuloy deliver na rin po ito. Oh.
Bala atin pong i-deliver na kay Kuya Pago. Na ay po, nag-uobra po din sa aking kahanggan. Ay, kanina siya daw bibili. Bayad na naman po aray. Yun, oh. Ara po yung halagang fifty pesos lang, oh. Kay Kuya Pago. Free deliver pa. Ay, nasa kahanggan lang po naman natin, ay. Oh. <coughs> Tatanim na sila, oh. Aba, lalim din pala. Kuya Pago! <laughs> Nakin na order mo. Nakiti ka naman. Mamaya ka kumita, malayo pa ako.
Ba, ikaw na papangti, makakapagmerinda na ako.
<laughs> Medyo may matataba lang na ano, pero may pasobra na aray. Yung pipino.
Makakapagmerinda na.
Ha?
Makakapagmerinda na.
<laughs> Ay, ikaw. Mas ka Pago.
Aba, ay talaga namang yan ay.
Oh. May mataba, may payat.
Oo.
Te, ari di may mataba.
Oo.
Ay, ito, magabaraso.
Yun nga ako naglalay ni. Ayos, ayos yun. Yun pang pala, pang atsara.
Ay, inaatsara din ba yan?
Oo.
Sino ba rin kasakmo mo? Man manugang mo?
Manugang ko ah. Hmm.
Bay, ayos, taga saan yan?
Taga-putol.
Oh.
Ayos naman at ya, may merienda na.
Ayan, may okra pati yan.
Ah.
Ayos na yan, fifty na lahat, baka mapunit pa.
Baka naman na rin, baka naman nakilugi na din eh.
Ah, hindi. Wala, yung madalang naman. Ay, nasa kalapit pa naman na.
Oo.
Pero abot ka na naman diyan.
Amba ba? Kadami na rin ah.
Oo, kailan ang talim nito?
Bukas. Ah, sa Makalwa.
Nasa nandapog.
Ayun.
Ba't parang may bagong punla doon?
Pang salabak.
Oo.
Nasumahugan na yan.
Ayos na, Kuya Pago. Salamat ha.
Ah, thank you rin.
Mahigit naalala ko nga, sa kaya malilimutan ko pa ata. Ayos yan.
Yun, ay, ay, ay,
Aba, may naman kinabili kasi sa nahingi, ano.
aba, ay,
Kaya yan ay pinasobrahan ko naman. Yung ang iba'y nahingi ay, oh, yung pa kaya nabili, ah, hindi mo pasobrahan, ano.
ay, ay, para ka naman hindi nagpapagod yan.
Yun ay ganun lang. <laughs> Siya nga. Yan ang tunay, ano.
Talaga.
Pinagpagoda naman magtanim, ay, ano.
Magtanim, may mamuti.
<laughs> Siya nga.
Talaga. Saka na lang ang kakain eh.
Ay, ito yung mumotorin pa na isang motor.
Oo.
Ay, anong ganda ano. Maganda ang...
Yung maliit.
Ha?
Yung maliit na lang.
Ah, ang inyong gagamitin dito. Ganito rin ang gawa ko din sa akin ah.
Yeah, ay talaga naman pag hindi mo gaganito ay nanda mo todo.
Siya nga, ay pag yung akala mo dire-diretso na, ay anda mo ay.
Wala ka rin nagdubling trabaho, nagdubling tabas.
Ay, oo. Napaw na ito ano.
Paano yun, di ba nag-umulan na? Humina.
Tapos uminit uli.
Nag-init uli.
Ay, siya nga.
Kakayanin ba naman na rin ang ganarilang ang tubig?
Oo. Ay, pero suportado na. Wala man patayan na. Lamig ng tubig oh. Ay, sa kapag ako pa rin ha.
Kailangan ka talaga. Ah, thank you.
Oo, salamat din ha. Ayos na po. Naibigay na natin kay Kuya Pago. Tapos, update ko po kayo sa ating kalabasa. Bali, ito naman po yung ating kalabasa po. Update na po sa kalabasa. Narito na rin lang tayo sa kalapit. Oh. Laki na rin oh. Oh. Yan na po yung ating kalabasa. Bilis talaga ng panahon no. Ito pa po oh. Mm. Suprema F one po. Mm. Tanim lang po tayo ng tanim. Oh. Aba. Ay talaga naman. Hindi naman po nga ika inaalagaan ay yung binabantayan. Mm. Mm. May mga sibol pa. Mm. Mm, may mga nasibol pa. Mm. Kaya wala din tama. May mga kamote pa po. Mm. Pwede pa rin pala nating i-harvest yan. Mm. Yan na po yung ating kalabasa. Oh. Pag po kalabasa yung iyong itatanim, kukunti talaga yung magiging ano natin dito. Gasto. Less, less maintenance. Oh. Hindi po gaanong alagain ay. Oh. Ayan. Ang ganda na.
Panalo, ang ganda na. Dito pa po sa isang ano. Oh. Ah, nagapang na nga oh. Ay, nakakatuwa. Suprema F one. Mm. Sa ating itatahob ko ng kaunti. Oh. Bali, kaya po kalabasa yung tinanim natin dito. Ganito po yun eh. Hindi ko, kumbaga, nagpanigurado po tayo na hindi ko na kayang taniman itong side na ito po ba. Sabi ko, tamnan kita ng kalabasa kasi mas malayo yung spacing po ba, space area. Di para yung ma, yung area na hindi natin matataniman ay gagapangan lang ho ng kalabasa. Yan oh. Ay di, kumbaga, good idea po yung ating ginawa. Oh. Kumbaga kahit magdamo siya na yan po naman ang purpose naman natin yung mga panabingi yan. Pananim, pananim na kamote. Handa din natin yan. Eh di ngayon, gagapangan siya. Kaya yun, effective po naman, maganda. Oh. Nakakatuwa. Oh. Lalaki na, uy. Mm. Mm. Itong isa, oh, magagapang na siya. Panalo, panalo. Mm. Gagapang na po, oh. Mahaba na. Mm. Maganda po naman yung lupa natin at gawa ng buyaso siya sa bu yung ano, malabo. Gawa ng pinagkamutehan. Mm. Mm. Lambot kahit kamay-kamay lang. Kakapag-apply tayo na sa peste. Pesticide.
Bale na po ating mga kalabasa. Oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, naibigay na po natin yung ating uh, order na ano na pipino at saka okra po. Ayan, tapos update po dito sa ating sa ating kalabasa po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.